Ciao ragazzi, buongiorno. Sa videong ito ay mapapanood nyo ang update sa pamilya ni Mylene Belmonte. Si Mylene Belmonte ay isa sa mga nabash ng todo-todo ng mga vlogger, ng mga reactionist dahil sa mga kanyang mga naging desisyon at mga kung ano-anong kinasangkutan na mga isyo na binabato sa kanya. So ganun pa man ay may mga tao na naniniwala pa rin sa kanya at patuloy siya na sinusuportahan at hindi sila tumigil ng pagsusuporta dito sa pamilya ni Ate Mylene.
Oo, maraming bumibili, mga bumibili. Ito po yung mga bumibili ng paninda.
So dito makikita nyo na patuloy siya na lumalaban,
Ito po yung
nagtitinda,
kasama ko, mga anak ko, asawa ko,
nagtsatsaga na mabuhay sila ng maayos kasama ng kanyang mga anak at ng kanyang partner na si Kuya Ben.
mga person. Ito po yung paninda namin.
Dito ay ano man yung mga naging paratang sa kanya, mga naging bintang at maraming mga tao na gustong makita si Ate Mylene na bumagsak at nanghihingi uli ng tulong at bumalik kung saan man siya galing.
Yan o yung ano, tindahan. Ito po, sakong puti kay Pipino. Yan.
Pero dito, sa pagkakataong ito, ay pinapatunayan ni Mylene na kayang-kaya nilang mabuhay na hindi sila kailangan na libakin at husgahan.
1, 2,
So, dahil sa may mga ilang sponsor na mga naniniwala pa rin sa kanya na kayang maging maayos niya ang buhay, ay patuloy siyang sinuportahan at ito na nga, yung suporta noon na ibinigay sa kanya ay pinagyayaman ni na Mylene at ng kanyang kinakasama na si Kuya Ben at ang kanyang mga anak.
Ayan po, panibagong palengke uli po. Marami na po yan.
So nagtutulong-tulong sila, kaya naman itong dati na maliit lang na tindahan ay patuloy na lumalaki. Marami mga tao na gusto siyang makita na bagsak, marami pa rin nang babash sa kanya. Pero sa tingin ko ay the more ninyo na binabash si Ate Mylene at
Ito nga pala po, Ma'am Alma, yung pinamili po namin po. Oh. Kulang pa po yan ng bigas
tinatapakan ng kanyang pagkatao at hinuhusgahan, ay lalo
at uling.
Bigas at uling.
ngayon siyang nagiging maayos at namamayagpag.
Kailangan si Tango ang
Ito na yung mga bata,
mga malakyat. Ano, Chris?
malalaki na. Lalo to si
Bimbim!
Si May at kalong ang kanyang bunsong kapatid.
Ito po ma'am yung mga pinamili namin kanina.
So yung tindahan na ito ni Mylene na punong-puno, makikita nyo na punong-puno ang kanyang tindahan, ay ito yung pagpapatunay na
Mga paninda. Yan, madami yan. Yan. Ito yung mga pinamalengke namin kanina sa palengke.
yung kung sa tingin nyo ay nagkamali ang isang tao ay hindi na pwedeng magbago or bumangon.
Puro paninda.
So may mga tao pa rin na gusto pa rin siyang makita na lupaypay, bagsak na bagsak. At sinasabi na sa una lang yan. Pero sa ngayon, ang tindahan na ito ay medyo may katagalan na at lalong dumadami ang kanyang paninda dahil nasa tamang pagga-guide lang yan.
Madami yan. Madami pa yan. Ito mga pinalengke namin kanina.
So may mga tao na talagang concern sa buhay ni Mylene na talaga naman na tinulungan, inalalayan at hindi sinukuan at hindi basta sumuko kung ano man yung naririnig nila at na mga bintang tungkol kay Mylene ay hindi sila basta hindi nila ininda yung mga masasamang paratang kay Mylene.
Madami po yan. Yan.
Ang punto dito ay totoo man o hindi yung mga bagay na yon, ang importante ay
Yan po yung mga pinamili
hindi sumusuko at patuloy na binabago nila yung kanilang takbo ng buhay.
Pala po, Ma'am Alma, yung 300.
At ito na nga yun.
Ito po, oh.
So dito makikita mo masaya naman yung mga bata,
Ito na po, bibigay ko na po kay Indoy.
Hello po, salamat po Ma'am Alma sa padala niyong pera.
nakakapag-aral, hindi katulad ng mga sinasabi nila na hindi na daw nag-aaral ang mga bata, na puros paninira lang naman talaga ang mga sinasabi para lang sila ay may mai-content.
Ito na po kay Joker. Joker! Salamat nga pala po, Ma'am Alma, dito sa pambaon ko.
Ito nga't nagpapasalamat pa itong mga bata sa patuloy na pagmamahal ng
Salamat po sa padala. Ma'am Alma, binubuksan na po ng pong mga bata yung packet.
ating sponsor dito kay sa pamilya ni Mylene, lalong-lalo na sa mga bata.
Yan po. At po yung bag ko, ano, salamat po dito sa padala. Salamat po dito. Salamat po, Ma'am Alma. Ano ang bag ko? Salamat po, Ma'am Baby.
Naka-receive pa ito ng package mula sa sponsor na si Ninang Berry.
Salamat po dito sa Salamat po na dala niyo.
So, salamat Ninang Berry sa hindi mo pagsuko at hindi ka basta nag-give up at naniwala sa mga tao na mga sumira at naninira sa kina Mylene.
So dito, ito yung first day of school ng mga bata. Ayan. So yung mga tao na wala lang magawa para lang sirain si Nati Mylene ay hindi naman totoo yung mga sinasabi.
Sila ni Joker, saka po ni
Kaya dito sa video ito magpapatunay na maayos yung buhay ni na Mylene at patuloy silang naghahanap buhay, hindi sila nagpapabaya para sa kanilang mga anak. Ganon din si Mang Ben or si Kuya Ben na ama ng bunsong anak ni Mylene. So lalo pang lumalaki yung kanilang mga
bumibili sa amin.
Uy, grabe, minamay din mo pa talaga, ha?
paninda o yung kanilang negosyo, yung kanilang business.
Nakakahiya. Ah, vlogger.
Lalong dumadami ng dumadami ng dumadami ang mga
Yan po yung bumibili sa amin, magagandang
Hi po!
paninda nila dahil sa
madam.
Huli na kayo.
kanilang pagtsatsaga, at may mga tao pa rin niya na dahil din sa patuloy na
Ayun ha, sa nagsiselfie na po ako, kuya. Kuya, magkano pa ang kilo?
30 lang po, ma'am.
pagtitiwala sa kanila, na naniniwala na kayang baguhin ni Mylene o ng pamilya ni
Mura lang po, ma'am yan. Sariling, ano, angkat. Bilhin ma'am eh.
Nakakahiya kay Ivan Malikot.
Mylene ang kanilang buhay.
Diyos ko po, makita niyo.
Yan po yung bumibili, ma'am. Mga sexy.
Yes.
Magaganda.
Kuya, ano po ito?
So sana, ang masasabi ko lang sa mga tao na
Kuya, ano po ito? Yung may walang balat?
Melon.
gustong makita si Mylene na bagsak, sana ay
Melon po yan, melon. Ito po ay melon.
Ilang Ilan na natin?
magbago na. Magbago na yung kanilang pananaw, pag-iisip, at manalangin na lang sila na sana ay tuloy-tuloy at maging maayos yung kanilang buhay.
Isa't ano na po ito, isa't kalahati. Oh. Isa't kilo't kalahati yan? Kaya po ay mali kayo magtingin.
Lalo na may mga bata ditong involved, lalong-lalo na ngayon na meron pang may maliit na ito
<laughs> Ate, gawin na po natin ng 2 kilo.
Bembem.
na bagong anak ni Kuya Ben kay Mylene. So sana ay ipanalangin na lang natin na sila ay mas maging maayos pa, maging maunlad, at hindi na sila i-bash.
Yan po yung paninda namin. Yan po yung paninda namin. Magandang hapon po. Ito po yung munting
At kung sa bagay, kung ang pambabash naman nila ay ang katumbas ay ang patuloy na paglaki ng kanilang kabuhayan, naging dalawa na ang tindahan.
tindahan po namin. Namalengke po kami kanina. Petsa 6 po ngayon.
Dati ay itong isang side lang na yon ang may tinda.
Maraming maraming salamat po.
Ngayon ay dahil sa sobrang dami ng tinda ay meron na rin yung kabilang side ng tindahan na yon.
Pagsisikap namin.
So,
Medyo umuunlad po ng konti itong munting tindahan.
congratulations Ate Mylene, mabuhay ka, mabuhay kayo ni Kuya Ben, ni Mang Ben, at ng iyong mga anak.
Yan po.
So, alagaan nyo ang pinagkaloob sa inyo na puhunan, na biyaya, at ipagpatuloy nyo lang lagi at magiging maayos din ang lahat basta gumawa lang lagi ng tama. Ayan. So, dun sa mga hindi pa naniniwala kay Mylene, maniwala na po kayo ngayon.
Dalawa na po ito, isa dito sa malaki, isa po sa maliit.
Bye-bye! Ciao! Arrivederci!